So prone
Anong edad
Aba,
tayo.
ba, Doc?
ah.
Anong edad nagsisimula ang menopause?
Yun, usually anong edad?
Ayan. Magandang tanong. For Filipinos kasi, uh, usual age po ay between forty-seven to forty-eight years old.
Mm.
Pag Caucasians, it's around fifty-one.
Oo.
But uh, take note po na ang menopause, hindi yan pagkagising mo, menopause ka na.
Ayun.
We have the perimenopausal
<chuckles> Hindi. Yes, perimenopause. Yes.
So usually, mga two years yon before the actual onset of menopause.
Ano nangyayari sa two years na yon, Doc?
Tama.
Sa two years na yan, may mga symptoms na paunti-unti.
Yeah, yeah.
Like?
One would be, nagloloko na yung periods.
Yan.
Aha.
So kung dati very regular, every month, nagkakaroon na ng skip.
Yeah.
Diyan na rin nagsisimulang sumungit, papu. Yung parang iba yung mood eh.
Oo. Oo nga.
Ah, <laughs> masyadong moody, medyo
Guilty!
Oo.
irritable.
Oo.
Lagi masungit. Oo, oo.
Oo, ano, hindi naman lagi, mabilis, mabilis mairita.
<laughs> Oo.
Pero hindi naman lagi, mabilis.
Correct. Hindi <laughs>